Ayun. Isa rin sa mga nakapukaw, ah, hindi lamang ng atensyon kundi pati damdamin, yung patriotismo ng mga kababayan natin sa SONA, ay yung mismong naging deklarasyon ng Pangulong Bongbong Marcos na ang West Philippine Sea ay hindi katha o likhang isip lamang, kundi atin ito. So, eto, isinulong niya yung ah, modernisasyon pa ng ating Coast Guard at A F P para sa kanilang mas epektibong pagbabantay, pagpatrolya ng ating mga teritoryo sa karagatan. Will you push dyan from your end sa Tingog Party-list at sa Kamara, Congressman, yung dagdag pa na pondo para sa modernisasyon ng ating uh, sandatahang lakas ng Pilipinas, lalo pat coming na yung ah, budget season sa Kongreso, Congressman Jude?
Definitely, kaya Sir, Sir Raymond, no, uh, we, we like how the President said that while we are exhausting all diplomatic uh, channels available to us in resolving the issue in the West Philippine Sea, we will not yield, we will not back down, no, from from our from making sure that every inch of Philippine territory or those where we exercise uh, sovereign rights are protected, no?
Mm. Mm. Mm.
Yung mga kababayan nating mangingisda na nag, nangingisda sa mga sa mga karagatan ng Pilipinas ay naproprotektahan.
Mm.
At at nandun po, buo po ang ating suporta sa ating Pangulo in making sure that government is in full capacity to undertake this responsibility, lalo na ang ating sandatahang lakas at ang ating Coast Guard, no? Hindi naman pwedeng lip service lang tayo na sasabihin natin na na protektahan natin ang ating mga karagatan, protektahin natin ang West Philippine Sea nang hindi natin binibigyan ng kaukulang uh, uh, kagamitan na, uh, ng kapabi, kapasidad at kapabilidad ang ating sandatahang lakas at ang ating uh, armed force, uh, ating Coast Guard.
Mm. Mm, tama.
Napakahalaga po yun, at ngayon po sa pagbalangkas po ng budget para sa susunod na taon ay pagiging guiding principle po namin kung gaano kahalaga po ang ating pagbibigay ng kasap- uh, karapatang uh, sapat na pondo para dito sa ating initiative sa West Philippine Sea.
Mm.